Guys, isang truck puno deal na naman dito sa amin sa BOCAUE Furniture and Appliance Center. Isang customer natin from Ibaan, Batangas. Shoutout muna sa aming customer, Ma'am Mila Malata. Ma'am, nag-request daw po kayo na mas maaga naming i-deliver dahil blessing daw po ng bahay nyo. Ala eh, sino ba naman kami para tumanggi sa inyo? Kaya po guys, umpisahan na nating mag-load dito. Ito yung mga in-order ni ma'am. Guys, umpisahan natin sa in-order ni ma'am na 8-seater solid wood na mahogany. Real wood by Ivan Lee. May kasama na siyang top glass. So talagang ito, pinabarnisan namin to bago namin i-deliver kay Ma'am Mila. Ito rin yung mga chairs niya. Grabe, talagang ang kintab na niya tsaka ang kinis na. Tapos umorder din siya ng isang maganda at sosyale na kama. Pakita ko lang yung headboard sa inyo pero baka mamaya dito sa vlog namin makita na nakabuo na siya. Ang ganda talaga, grabe ma'am. Ma'am, chinek namin yan bago namin i-deliver sa inyo. So may kasama siyang night table. So ang mga ino-order talaga ni ma'am yung mga matitibay gaya nitong mga Uratex foam na 5 years warranty talaga. So sigurado kayo dito sa BOCAUE Furniture Center, original ang binibili yung Uratex foam. So umorder din sila ng mga appliances, meron silang washing machine, meron silang electric fan. Yan lahat to para sa kanila. So ma'am, thank you very much po talaga. Maraming maraming salamat at congrats po sa inyong bagong bahay.
So guys, dito nga sa BOCAUE Furniture and Appliance Center, talaga namang sinisigurado namin na lahat makakarga. Ganito ba namang kalayo dito sa Batangas ang delivery natin? Kailangan sigurado tayo. Roll out na nga tayo guys. Ingat sa biyahe at medyo tanghali na tayo. 4 hours na biyahe dahil sa traffic. Finally, nakarating na rin kami sa bahay ni Madam. Grabe, napakaganda ng rest house ni Madam ha. Ang ganda ng view guys. So pahinga lang kami ng konti dahil kailangan naming iset up pa lahat ng mga orders ni ma'am. So ayan, binababa na natin yung mga dining chairs natin. Konting ingat guys ha, baka magasgas natin yan. Oops, ingatan ng salamin. Guys, dito sa BOCAUE Furniture Center, kami na pong bahalang mag-mount at mag-assemble kung saan nyo gusto ipalagay para tama rin ang pagkaka-assemble at pagkakaayos ng mga items na order ninyo. At syempre, sinet up na rin namin yung appliances na order ni ma'am. Kami na rin ang nag-assemble ng mga electric fan na order niya. Guys, ito nga pala yung napaka-eleganteng 8-seaters na dining table na order ni ma'am. Grabe, ang ganda talaga niya pagka nakaset up na dito sa bahay. So guys, na-set up na rin natin yung mga beds na order ni ma'am. So guys, ito yung isa sa mga bestseller natin. Ito yung hydraulic na may compartment sa ilalim na pwede mong lagyan ng mga gamit mo pa. Yan. May kasama na siyang dalawang night table. Ito naman yung king size bed na order ni ma'am. Tufted siya tapos black color na merong gold trimmings. Guys, napaka-elegante talagang tingnan. So guys, yan po lahat yung order ni Madam. Madam, thank you very much po talaga sa inyong pagtangkilik dito sa BOCAUE Furniture Center. Guys, please like and share. BOCAUE Furniture Center, your one-stop furniture store, plus more. Bye! See you!